Okay guys, good morning. Kasama ko yung kapatid ko. Update ulit tayo guys. Magtatanim muli kami. Eh, marami kami mga buto ng ano ito. Eh, sinasamantala namin na medyo malambot yung lupa. At hindi kami makapaglinis ngayon gawa ng ano, maulan. Tatanggalin sana namin itong talahib at maglilinis kami rito. Update po ulit tayo dito sa mga tanim ko, yung yan, oh, sitaw. Yan, may mga tubo na po. Yan. Talbos. Ito po. Yan, medyo matagalan sila. Yan. Yung malunggay namin, hindi pa tumutubo. Ayan. Ito yung mustasa. Ito yung pechay. Yan. Yan, magtatanim po kami ulit dito. Yan. Yan, kasama ko yung kapatid ko. Daming linisin. El, pakihawak mo yung video, El.
Ah. Yan lang.
Ah, sige, sige.
Ano kahit mahaba yan.
Kahit mga ano lang eh.
Kung alam ko ano ito, okra eh.
Ha?
Eggplant.
Ano-ano ba yung mga buto na yan?
Pechay.
Ah.
Litos. Dami. Ano ba yung pechay?
Ito meron na oh. Tumubo na oh.
Oo.
Pwede na itong anihin. Gulay na yan. <laughs> Dami oh.
Okra.
Oh. Ah guys. Oh. Ilang araw pa lang to. Pwede na itong pangsabaw-sabaw. Pwede na ihalo sa galunggong to. Ulam na yan. Masustansya pa. Masustansya pa. Masustansya pa. Masarap pa. Yan. Sarap na ano yan. Sili na lang. Hintay nga namin guys yung sili. Tanang tagal itong sili na to eh. Umusbong eh. Ay ito, yung sili umusbong na. Yan o, kita niyo guys, oh, yung mga sili oh, umusbong na. Mga sili. Yan. Yan na. Oh, may saluyot pa tayo. Yan, saluyot. Yun ang mga sili. Meron na. Ito yung mga sili guys. So, oh. Kita niyo yung punong baliti. Tutubo pa lang oh. Oh. Punong baliti yan ha. Ito punong akasya. Yan ah, punong akasya yan. Oh. Yun, yung punong nara. Nandun. Saan ba yung punong nara? Yun, tutubo pa lang. Yan, unti-unti yan. Lagyan natin. Pagdating ng panahon, pwede nating anihin yan. Tiyaga-tiyaga lang muna. Sa una yan, tumutubo na sila. Oh. Oh. Yan. Uy, yan oh. Yan yung mga ano natin oh. Yan oh. Tumutubo na guys oh. Yan yung mga gulay natin. Yan. Yan oh. Then, anong gulay ito? Ito. Ah, pechay. Ito. Pechay. Pichi pechay. Nandito pichi pechay oh. Mga pechay yan. Yan. Pwede natin anihin yan. Mga ilang ano lang yan. Meron na yan. Ayan, oh. Pichi pechay.
Malaki pala to eh. Saan yung backyard natin dito din? Backyard. <laughs>
Ito ko ilalagay. Mga backyard.
Oo.
Kaso lang medyo matigas na yung ano,
Lupa.
lupa. Kaya na tara, bungkalin.
Oo.
Ito lang nagiging problema eh. Yung matigas lang yung ano niya.
Oo. Yan. Ba, maluwag. Mahaba to din. Video.
Cut mo na, Hil.
I-ano ko la?
I-off mo na. Tapos, sa akin video ulit.